Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan <laughs> guys, good morning po sa ating lahat at syempre good morning din sa aking Y T A family. At syempre, syempre, ang aking mga beautiful members. Ayan, good morning po sa inyong lahat at thank you po sa always sa support nyo po sa akin. Thank you, thank you so much guys. I love you all. At syempre, syempre, good morning din sa aking mga subscribers guys. Ayan, sa aking mga organic and non-organic <laughs> subscriber guys. At sa mga viewers ngayon dyan na nanonood guys, ay thank you, thank you so much na palagi ninyong um, panonood sa akin guys. Thank you, thank you po sa lahat ng mga nanonood po sa akin. At please, don't skip ads guys, para na rin po sa aking revenue. <laughs> Ayan guys, thank you, thank you so much. At yun na nga guys, <laughs> ayan, for today's video guys, ayan, meron akong isi-share na shinare din sa akin ng ahente ko. Kasi ngayon guys ay mag, magbabawas ako ng yelo sa freezer. Pakikita ko sa inyo kung ano na nangyari. <laughs> Ayan, magbabawas ako. Yung meron siyang shinare sa akin yung ahente ko kung paano magbawas ng yelo, yung mga makakapal na yelo. Ayan, paano magbawas ng uh, yelo na hindi na nag hindi na ako magde-defrost. Ayan. Hindi na ako magde-defrost guys kasi yun din ang sinabi sa akin ni ahente. <laughs> So ito try natin i-apply yung sinabi niya. <laughs> Ayan na nga. Ah, yun na nga, actually, gina, inano na, dinemo naman na sa akin yun. Pero ang, ang hirap niyang gawin. <laughs> Pero guys, ha, susubukan natin yun guys kasi yun din ang ginagawa nila sa mga sa mga ano nila, sa mga freezer nila sa Selecta guys. So, ito try natin gawin yung sinabi niya guys. Dahil sobrang kapal na yung aking uh, mga yelo dito sa gilid-gilid <laughs> ng aking freezer guys. So, hindi na ako magde-defrost. Sabi kasi ni ahente ay mas malaki daw ang konsumo ng kuryente guys kapag nag-defrost ka. And then tapos pag nag-defrost ka, pag magbabalik uli siya sa pag ano uli, paglamig uli, mas malaki daw ang konsumo ng kuryente daw noon. Kaya meron silang technique guys kung paano sila mag, mag magtanggal ng mga ano, magtanggal ng mga yelo-yelo diyan para hindi naman sumobra ng kapal. Ayan. Kaya i-share ko na lang sa inyo guys kung ano yung sina- shinare sa akin ni ahente.
<laughs> So yun, no? Pero bago mo nang yan guys, <laughs> syempre pa-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Ayan guys. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Katulad nito guys, isi-share ko sa inyo ang ang pag-defrost ng freezer na hindi na magde-defrost. <laughs> Hindi na tayo papatay ng kuryente guys. So, watch out! At na guys, yung aking, ano, diba kita nyo naman guys, <laughs> kung gaano na siya kakapal yung aking mga yelo dyan sa tabi-tabi. Ayan guys, oh. Makapal na siya guys, yung aking uh, yelo. Kaya kailangan ng magbawas-bawas kasi mag-ano ko eh, may deliver ako niyan. Baka bukas na darating yung aking deliver. So gusto ko sana mag magbawas-bawas na ng yelo dyan guys. Ayan oh, ganyan na siya kakapal guys. Kita nyo naman. Ang kapal na, diba? Oh, pak. Ang kapal na nito guys. Kaya mag, habang wala pang laman guys, ayan. Ililipat, hindi ko na siya iaano guys. Ililipat ko na lang siya sa ganyan-ganyan para para mauna ko muna tong matanggal. Mauna namin siyang matanggal guys. Ayan, kapal na guys oh. Kita nyo guys oh. Hindi naman siya talaga daw purong yelo na solid yelo. Kasi parang sa ibabaw ano lang naman to eh, malambot na part lang naman yan pag nabasag. So, it, hindi naman siya yung talagang solid na solid na yelo. Ayan. Hindi ko na siya, katulad niyan guys, ang dami kong medyo may mga tira pa ako niyan guys. Diba hindi ko na siya ilalagay. Wala akong ref or wala akong freezer na extra guys. Kaya wala akong mapaglalagyan ng mga icecream ko guys. Kaya naman ang ref ko ganyan lang. <laughs> Ang lak, ang tangkad, diba? Ayan, yan lang ang ref ko guys. Ang liit lang din ng freezer niyan. So, hindi ko sila masasaksak lahat dun sa freezer. Kaya, buti na lang guys, ayun, binigyan ako ng idea ni ahente kung paano din sila nagtatanggal ng, ayan o, kapal na, nagtatanggal ng ganito, pag ganito na ang kanilang mga freezer guys. Ayan, ang dami pa yan guys kahit mapano. Pero nag-order na, mag-order na kasi ako guys. Ayan, kaya baka bukas eh parating na siya. Ayan guys. So, hindi ko na, hindi na yan magde-defrost guys. Nga guys, ang sabi ko, 'di ba? Sabi din ni ahente guys, hindi hindi na ako magde-defrost guys. Hindi na ako, ayan, nakasaksak pa rin yan guys, yung aking ano diyan, yung aking freezer diyan guys. Ayan. Nakasaksak pa rin yan guys. So hindi na ako magde-defrost. Ayan. Nakasaksak pa rin yan dyan guys. So Hindi na, no need na mag-defrost guys. Basta may gagawin lang yan dyan na gamit ito guys. Chanin! Ito lang ang gamit dyan guys. Ito guys. <laughs> Nakikita nyo ba itong bote guys? Ayan. Itong bote na to guys, ito ang gagamitin ko para sa, para dyan. <laughs> Para mabawasan. Itong pointed guys. Itong pinaka-pointed na to, yung itong pinakamatigas na part na to guys ng bote. Yan ang ipangpupukpok natin dito guys. Ayan. Ayusin ko lang guys. Ayan. Ganyan-ganyan lang guys. Ayusin ko lang guys kasi hindi maayos yung camera ko. Kaya ayan. At ganun lang guys ang proseso. Ayan. Pang gagamitin namin guys. So start na namin. Teka, tatanggalin ko muna to guys. Lipat ko muna to sa kabila. Ayan na guys. Simulan na namin guys. Ayan. Dito muna sa side. Ayan o, kapal-kapal na oh. Ayan. Gamit namin ang ito guys. Ito ang gagamitin namin guys. Ito yung, ito yung dulo, yung pinakamatigas. Yun yung ipupukpok dyan. Okay. Dito, di, di, ito dito ka magbabasag. Ayan, oh, pak. Basag agad. Yan oh, nababasag na siya kaagad guys. Yan oh, oh, kuha agad. Laki. Tapos yan oh. Mm. Ayan, oh, nabasag agad. Yan. Babasag na siya agad guys. Ayan. Yan. Oh, basag na siya konti. Basag-basag na talaga siya. Oh, yan oh. Madali siyang mabasag na. Basta yung point, yung point na matigas, yan ang iaano nyo guys. Yung ibabasag nyo dyan sa yelo. Yan. Ano? Okay na. Go. Oo. Yan guys. Matalsik-talsik pa guys. Ayan. Ang bilis lang naman niya guys kasi hindi naman yung solid na yelo. Malambot lang naman yan guys. Yan. Go naman. Yan.
Talsik. <laughs> Ganito mo pukpukin man. Ayan. Dito. Yan. Oo, tanggal na kagad. Yun.
Kini may kini may
Teka lang. Okay, go. Yan. Tsaka ganyan yung ginagawa nila sa store nila din guys. Sa whole, sa, sa ano nila, warehouse, sa mga sa mga ano nila, ay freezer nila daw doon. Ganyan lang ginagawa nila guys.
ano
Yan. Yan guys, anuhin muna na yung mga mga natanggal guys. Yan. Dami, diba? Tsaka matagal yan guys pagka nag-defrost ka pa. Ayan o. Oh. Pag pinukpok lang, sandali lang. O yun, tanggal agad. Tanggal agad. Ayan. Okay.
Mabigat ba?
Yan. Yan na muna natin guys, itong sa gilid. Ito pa. Oh. Yan.
Yan, section. Ay! So guys, naangat ko na to guys. Alam niyo, hindi ko na maangat-angat to guys. Sobrang kapal. Ayan, naangat ko na guys. Oo, di ba? Anong kapal-kapal pa, oh. Kapal na siya sa baba. Hindi ko na siya maangat talaga yan guys. Sobrang kapal. Sobrang dami ng ano, yelo. Ayan, oh. Basag na. Ayan. Ikaw,
Mama.
guys, ang dami, oh. Oh, di ba? Ang dami, guys. Oh. Ang dami, daming yelo. Hmm, kapal. Oh, ang dami na. Yan, oh.
Kung nag-defrost kayo, matagal pa to. Ilang araw pa to bago matunaw lahat guys. Tagalan pa tayo, matagalan pa kayo mag, ano, mag-defrost. Ito guys, saglit lang. Oh. Tanggal agad yung mga yelo. Oh, yan oh, dami agad. Dami na agad oh. Daming yelo yan.
Yung buwan.
Yan. Tapos, lilipat na natin guys yung iba. Tunaw na ba yung iba? Ayan guys, oh. Lipat na natin guys yung iba. Ayan guys, dito naman tayo sa kabila. Lipat na naman natin to guys. Kapal-kapal na guys. So, ayan guys. Teka nga. Dito guys, lipat tayo. Ayan.
Diba? Ang bilis. Ang bilis agad guys. Kasi malambot lang naman siya guys eh. Yan o. Oh, hindi ko na yan maangat niya. <laughs> Dati hirap na hirap ako mag-angat ngayon, oh. Da naangat ko na. Kapal pa yan guys, oh. Oh, ngayon mabilis na lang yan guys. Dami. <laughs> Ang dami, oh. Hmm. Kapal lang yelo. Ayan.
Matabunan yan.
Oh, sige, ayusin ko na lang. Diba? Ano? Hmm. Change tayo. Yan guys. Yan na ang dito guys. Yan na guys. So, ang bilis lang yan guys. Malilinis na lang namin yan agad-agad na hindi ginagamitan ng pagde-defrost. Ayan.
Ayan, malinis na. Wala na nagpapalag ano. Okay. Ayan, malinis na talaga siya. Okay, balik na namin yung mga... Ito muna, ito muna. Malalaki muna, malalaki. Ayan guys, babalik na namin guys. Diba? Baliktad.
Ayan na guys. So, diba? Okay na. Wala na yung makapal na bloke dito guys. Naaangat ko na siya guys. So, diba? Oh, naangat ko na siya guys. Di katulad kanina. Napakakapal ng <laughs> yelo dyan guys. So, diba? Ngayon wala na. Malinis na agad. Oh, pak. Ayan oh, diba? Okay na. Malinis na. Yung nakaraan, makapal yung kanina, makapal yung ano, diba? Yung yelo. Halos di ko nga maangat-angat to guys. Ayan, oh. Okay na siya guys. Kaya, ayan, bukas meron ng delivery. Ma malinis na guys. Maluwag, maluwag ng lahat. Ayan. Kabila. Ayan, oh, maluwag na siya guys. Naangat na oh. Linis na guys sa ilalim. Ayan, wala na yung makapal na yelo dito guys. Malinis na guys. So, mabilis lang talaga guys yung sinabi ni ahente. Ayan. Oh. Okay? Ayan. Okay na guys. So, maluwag na sa baba. Malinis na. Wala nang kapal na yelo. Ayan. Wala na yung makapal na yelo. Kanina, kapal dito, di ba? Ngayon, okay na. Naangat na siya guys. Naangat na. Ayan, wala na. Ayun na nga. <laughs> Tapos na kami. Wala pang isang oras, guys. Yung paglilinis namin dito sa aming freezer. So, yun, no, maganda pala yung na-share ni ahente. Mabilis nga lang siya gamit ito. <laughs> Gamit ito, guys. So, ito lang naman ang... Ito lang, guys, ha. Yung part na to, yung part na ilalim niya, guys. Yun yung gagamitin nyo na pangpukpok doon sa yelo. Kasi, hindi naman siya dan, talagang ganun na sobrang tigas na solid. Ano lang siya eh, parang na, nala, naging yelo lang siya sa ano lang, sa pagkakalamig lang, ganun. So yan oo, di ba? Ang bilis, wala pa isang oras. Tsaka hindi pa kayo nag, hindi pa nga nag-frost, di ba? Hindi na, hindi na kailangan mag-frost dahil nga mas malaki pa daw nga ang magiging konsumo ng kuryente kapag ka bagong defrost siya, ay, pagka bagong bukas na naman ng freezer. So yun na, um, lalo na kapag nag-defrost pa, abutin pa to ng mga dalawang araw sa sobrang kapal ng So, sobrang kapal ng ano na yun, diba? Ng yelo. <laughs> So, yung mga dalawa o tatlong araw pa yun. So, yung mga icecream ko, anong petsa pa ako makaka-order or makaka-deliver nun kung makaka-order uli ng icecream kung hihintayin ko pa mag-defrost, diba? So, yun, sana nagustuhan yung aking video <laughs> for today. Ayan. Thank you sa aking ahente na nag-share. <laughs> Ayan. Shoutout sa aking ahente kay Sir Israel. Ayan. Shoutout sa aking ahente <laughs> na napakabait at napaka, ano niya, shareable sa kanya mga kaalaman. <laughs> Ayan, ano. Thank you, thank you so much guys sa mga uh, nag-stay at sa sa lahat ng akin, gulo na buko. <laughs> Sa lahat ng mga members guys na nag-stay guys. Thank you, thank you so much. At syempre sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, Tin Store Vlogs. At pakit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin. Ayan guys, thank you, thank you so much. God bless us all. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. <laughs>